Hola mga best! It's me again, Joy, and welcome back to my channel! So for today's video mga best, isang recipe na naman ang gusto kong ibahagi sa inyo na pwedeng pwede nating pagkakitaan sa murang puhunan lamang. Kaya guys, stay tuned lang kayo dyan sa channel ko and keep on watching!
Hola mga best! So for today's recipe ay gagawa tayo ngayon ng iba't ibang flavor ng milkshake na galing sa Injoy Philippines. So tamang-tama dahil sobrang init ngayong araw kaya mag-shake tayo. So ayan, marami silang uh, iba't ibang flavor. So pinadala nila tayo ng ayan, ube flavor, ng mango flavor, uh, cookies and cream, and ano ba? Ito ba? Ano bang flavor to? Ayan, so dalawa yung, ah, ito pala is chocolate, tas ito yung cookies and cream, then buko and avocado. Tapos syempre, pwede nyo din siyang lagyan ng pearl. Ayan, so tara guys, mag-start na tayo. So unahin muna nating lutuin yung ating tapioca pearl. Magpapakulo muna tayo ng tubig. Ayan. Ayan mga bes, kumukulo na siya. Kapag kumukulo na, tsaka lang natin ilalagay yung ating tapioca pearl. Ayan, two cups yan mga bes. Ayan, so pakukuluan lang natin siya dyan for about uh, twenty to twenty-five minutes hanggang sa maluto na yung ating sago. Ayan. So ayan na guys yung sago, luto na yan. Uh, nahugasan ko na yan, kaya ayan, malinis na siya. So ang gagawin natin is lalagay natin siya ng caramel syrup din ng Injoy. Ayan, two cups din ang ilalagay natin para tumamis yung sago. Para kakapit dyan yung tamis. Ayan, saluin lang natin. Ayan, pag nahalo na natin mabuti, i-set aside na natin yan at tayo'y magpuproceed na dito sa ating milkshake. So mga best, uh, proceed na tayo dito sa ating milkshake. Bali, maliit lang kasi itong ating table, kaya iisa-isahin na lang natin ang paggawa. So uunahin natin itong flavor na cookies and cream. So gugupitin na natin siya. So ang gagamitin natin cup guys ay twelve ounce cup. Kaya magtitimbang lang tayo ng fifty grams ng ating uh, milkshake. Ayan.
So, ayan, mga five tablespoon yung bali sobra siya sa fifty grams, bali fifty-two grams yan. Wala kayong timbangan, ayan, sukatin nyo na lang mga five tablespoon siya mga best. Ayan. Natin siya dito sa ating blender, yung ating fifty grams ng milkshake. And lalagyan din natin siya ng fifty milliliters ng water. Ayan. And then, i-ano na natin siya. I-shake na natin muna siya para matunaw yung powder. Ayan. Pagka na-shake na natin yung uh, shake powder, maglalagay na tayo ng ice. So, two hundred grams ng crushed ice. Ayan. Ayan natin, lagay tayo ng tapioca. Ayan. Then, yung ating shake. Ay, dandan lang. Uh-huh. Ayan. And then, pwede natin siyang lagyan ng toppings na cookies and cream din. Ayan. So, ayan na siya, guys. Look. So, ganun lang din yung gagawin natin dun sa, sa ibang flavor. Ganun lang din yung sukat niya, mga best.
So, ayun na siya guys. Tapos na natin gawin lahat ng flavor ng milkshake ng Injoy. So, ayan. Doon sa mga gustong mag-order at mag-business ng kanilang milkshake, ilalagay ko po yung kanilang website dyan sa description box sa baba. So, tingnan nyo na lang po doon. Ayan. Ayan, mabenta ngayon mga best ang milkshake, lalo nang sobrang init talaga ngayon dahil ngayon pa lang nagsisimula ang summer. Kaya, tiyak patok na patok ito kung ito ang inyong ininegosyo. So, hanggang dito na lang mga best. Uh, sana nagustuhan niyo ating recipe for today. And if you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please subscribe, like, share this video, and turn on the notification bell for more updates. See you guys on my next video. Bye!